So kailangan mo ng, syempre, PhilHealth, edi magkano babayaran mo? Halimbawa, alam mo naman sa atin sa Pilipinas, pagka na-admit ka, hindi po pwedeng ano dyan, kailangan bayad ka agad, di ba? Eh sa ibang bansa, ay papasok ka muna o i-admit ka muna bago pag-usapan ng bayad dahil maganda naman ang mga health insurance sa ibang bansa. Tsaka napag-usapan yung ano yung bayad, kung magkano. At kadalasan may insurance sa ibang bansa na 80% na babalik sa'yo pagkatapos mong ma-ospital, halimbawa sa Japan. At ang mga bata, covered lahat ng insurance pa ospital. Kaya kapag may sakit anak mo, wala kang babayaran ni 1 cents. Sa atin wala lahat, may bayad. Tapos ang Malasakit Center na, isa sa mga sinasandalan ng mga kababayan nating mahihirap. Mukhang wala ding budget. So paano na ang mga kababayan natin kung aalisan pa ng subsidy ng PhilHealth?
Malasakit Center po, kapartner po namin yan. Yung po mga tumatawag sa amin na nagko-comment, wala pambiling gamot, wala pong pampa-opera, doon namin pinapupunta ho yan. At nakakabili po sila, at nabibigyan po sila. Actually, hindi bumibili, nabibigyan po sila ng assistance, nabibigyan sila ng gamot, opera.